Ayan. Okay na. Pakain na natin sa kanya yan dahil gutom-gutom-gutoman na siya. O, di ba mga kapuso? Yan po ang sinasabi namin kanina pa. Actually, uh, tinitis ng ating mga kapuso dyan sa studio, yung ating giant na liger. Ano? At uh, ibinibida nga namin yan sa inyo ngayong umaga. At syempre, napaalmusala natin sila ng ano lang, one-fourth lang ng chicken. <laughs> One-fourth pa lang yan. Pero kaya nilang umubos ng uh, ilang kilo ng chicken, mga kapuso. Ang nakikita niyo mga liger sa aking likuran ay sina Basil at Nonoy. Sila po ay magkapatid na four-year-old ligers. At dahil sa kanilang kakaibang laki, nilalakad po ito na maging Guinness Book of World Records para maging world's biggest living cat, mga kapuso. Kaya nga naman ngayong umaga, ayan, ako, yung ano size pala nitong mga ligers na ito ay uh, medyo halos kasing laki na ng isang baka. Kanina ay pinakita po namin ay uh, nagawa po kami ng uh, standee, ayan, ng isang kung gaano kalaki yung baka. At makikita natin na halos pareho na po sila ng size. Sa kasalukuyan po, ang may hawak ng record ng biggest living cat in the world sa Amerika ay may haba na ten feet and nine inches. Ang estimated length to haba po ng ligers dito naman, from tail to nose ay twelve feet. Wow, ang haba. May estimated height naman po sila na forty-six to forty-eight inches. Tama ba yan? Ayan. At weight nila ay nine hundred pounds. Wow! Wow! Ilang ako yan? <laughs> Diba? At syempre, para kwentuhan tayo, mga kasama natin si Sir Mario De Santos, ang owner po ng Liger Animal Sanctuary. Good morning, sir!
Good morning, love.
Naku, ang daming ligers. Ilan po ang ligers meron kayo rito?
Uh, we have two ligers, no?
Uh-huh.
Mga uh, locally bred na yan dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So,
Paano, paano po yung pagpapalaki sa kanila, pagpapakain, ano po yung mga pinapakain sa kanila?
uh, itong ligers, kumakain sila about twenty kilos of chicken a day.
A day?
Oh, per, per liger yan.
Wow. Okay, per liger pa lang yun.
Per liger yan, twenty kilos.
Okay.
Ang ordinary tigers and lions, they eat only about seven to ten kilos. Pero ito, twenty kilos.
Dahil nga sa sobrang laki niya.
Sa sobrang laki nila, oo.
Gaano po yung uh, katagal yung tinatanda ng ating mga ligers?
Uh, ang mga tigers, lions, ligers, no, lahat yan uh, sa wild about fifteen years. Pero sa captivity, twenty-five years.
Pero pag sa captivity, ah, tumatagal.
Mas mahaba buhay nila sa captivity.
Mas tumatagal. Ayan. Siyempre, bakit ho natin, siyempre, bakit ho natin na gustong i-apply itong ating mga ligers sa, na, sa ating world, uh, Guinness Book of World Records?
Kasi, hmm, ito kasi enormous yung size nila, no?
Aha.
Kasi ang ngayong may hawak ng record ay nasa U S, uh, about nine hundred pounds.
Mm-hmm.
Pero ang tingin namin dito, mas malaki kaysa sa nine hundred pounds.
Mas malaki siya. Okay.
So, in-applyan na natin to ng Guinness World of, uh, Book of Records, no?
Ayan. Mm.
Eh, para the biggest living cat.
Okay. Dito naman yung mga mga nakikita natin sa kabila. Ano yung mga... Meron tayo ha.
Ito, meron tayo ritong ano, ah, very rare stripeless white tiger.
Ito yung sinasabi namin sa inyo. Yung stripeless white. Diba? Very, very rare. White tiger.
Ah.
Ayan, nakita mo naman, cute-cute niya, oh.
Mm.
Puting-puti talaga, walang-wala siyang ka marka-marka sa kanyang skin. At syempre meron tayong mga Siber- Siberian na uh, cats also. And then, iba pang mga tigers na nandito ngayon, mga kapuso.
Etong stripeless white tiger natin, no, nag-iisa lang to sa Philippines. There are only about forty in the world.
Oh. Okay, tapos nasa atin ang isa.
Nasa atin yung isa.
Okay. Maraming maraming salamat, sir, sa pag-imbita sa amin.
Thank you, thank you.
At syempre, mga kapuso, ito po ay sa Pililla Rizal kung gusto niyo pong puntahan. Yan muna ang update tayo mula rito. Balik po tayo sa studio.